Oh, kita mo naman. Grabe naman yan, simula pa lang. Ganito ang kakatakbuhan, no? Laspag, meet up pa lang eh. Dito na kami sa Santo Tomas. Tanauan na kami, 5:21. Kompleto pa rin kami. Barangay Sampaguita. So, dito na kami sa Ibaan, Lipa, Batangas. So, time check, so 6:20. So, nanggaling kami sa Santa Rosa. So, alas 4 kami nag-ride out. So, ang ruta namin ngayon ay Lobo Loop. So, pupunta kami ng Lobo, Laiya, tapos Rosario, tapos ahon kami ng Padre Garcia. So, roughly mga 235 kilometers yung ruta namin ngayon. So, kasama ko ang mga Teletubbies. Tsaka may guest kami, si Sir Led. Bali, nakasama natin siya nung Black Ball. So, muli, so magandang umaga. So, ride safe sa lahat.
Maraming sasama.
Sir Paul, ready ka na ba, Sir Paul? Ready ka na?
Hindi pa, kakain muna ako.
Ready na ba yung bike mo?
Ito, yung bike ko ready to, yung rider lang ang hindi.
May warm up naman mamaya. Bago dun sa Laiya Lobo.
Si Sir Led, first time sa sumama sa amin sa ganito ka mga
5 kilometers na, papunta pa lang ha.
estimated kilometer namin 200 plus. 200 plus.
200 pa, 250.
Yan.
So, Ibaan pa rin kami. So, nag-almusal muna kami. 7:30. So, paahon na kami ng Ibaan.
Lusong na kami ng Katandala.
Soto. Ayun oh, lalim na bangin oh, putik yan. Malaking ilog. Yung ilog na to nagdudugtong sa Kalumpang sa may Balanap na. Yun oh. Lalim. Sarap ahonin nito, putik yan. Oh. Babad ang brake pad. Pudpod ang brake pad nito. Oh. Yun oh, ginagawa na yung tulay oh. Buti na lang. Malaking ilog. Katandala. Babalikan natin din. Balang araw babalikan natin, ahonin natin yan. Parang masarap ahonin eh. Ah. So, nasa harapan natin si Carlo. Ayun oh. Inahon na, liusong natin yon. 5.6 lang. 8.4, 10.9, 12.4, 13.8, 17.1, putik 17, 18, 18.3.
Kaya ako sila, Sir Bert. Kaya ako sila.
Saan? Sa taas? Sa taas na.
Haba yun. Paano bibidyo?
Sa taas natin sila video. Dito video natin sila.
Umuna ka na.
Bakit?
Bibidyo ko sa'yo.
Ayos ah.
Uy, ba't naka-granny ka na?
Oh, syempre. 7.7. 16%. 16.4. 17.5. Sana all. Malakas. 17.6.
18.5. Whew. 24.8. Shucks. Grabe.
Nakakabit na.
Kaya nga eh. Whew. Abad din ng Catandala climb. Mga 1.5 kilometers. So nasa gilid natin si Carlo. Whew. Uy! Di, umuna ka. 28.4. Ahon pa rin. Whew!
Tumayo, mahaba to.
20.4. 21.2. Uy! Yun, bumaba na. Oh. 22.1. Oh. 17. 16%. Ah. Sunog agad yung kalderetang kambing. Ah. Yun. Diyan na yung arko ng Catandala. Ah. Nakakadala. Ang Catandala talaga. Whew. Grabe naman yan.
Nagrani agad eh, oh.
Whew.
Napakadaya umahon.
Siyempre naman. Ayun o.
Kamusta, Sir Paul?
Yan sila sa unahan. Back on the track. Tapos na namin umahon ng Katandala. Ayan, Sir Berto.
Man, Carlo.
Nakakadala talaga to, Katandala. After 72 km, tapos na yung ahon. Na konti. Diretso na kami ng Lobo, Batangas.
So, time check. So, 8:12. So, andito na kami sa Batangas Taysan Road. So, yung kalsada medyo lubak-lubak. Pero kaya naman. Although may mga part na sementado at maayos, may mga part din talaga na asfaltado. Pero yun nga, tignan mo naman. So, may tama-tama na. So, kaya pa naman ng road bike. So, dito na kami sa pabrika ng Republic Cement. Kaso nga lang yung kalsada, hindi man lang masemento eh. Oh. Woo! Grabe oh. Oh. So, base sa sign, so kanan daw tayo. Papuntang Lobo. So, time check, so 8:39. So, temperature, so okay-okay pa naman, 33 degrees. Dito na tayo sa Bacao Bridge. Time check, so 9:15, dito na kami sa Malapad na Parang. So kasama ko si Mio tsaka si Carlo. Yun oh, grabe namang ahon to oh. Yun oh. Sos. Ganda. Yun oh. Rice terraces oh. Ano, slow motion.
9:46, so andito na kami sa Lobo Municipal Hall. You know, ay Lobo U. Ano po to, parang munisipyo? Ganda oh. Ano yung gagawin dito? So time check, so 10:09, so paalis na kami ng Lobo. Tapos mag-refill ng tubig. So 7.8 kilometers na lang, so Malabrigo na. So dyan mga bundok na yan, dyan kami aahon. Puntang Malabrigo Lighthouse. Tirik yung araw oh. Ito oh, may matarik pa. Grabe naman yan. Tirik na ngayong araw. Tarik yan oh. Kitang-kita naman. Kitang-kita naman matarik. Oh, doon na sila oh. Tirik na. Oh. So time check, so 10:32. Dito na kami sa Malabrigo. Konting padyak na lang, so nasa may Malabrigo Lighthouse na kami. So nasa harapan nyo ngayon si Mio. So kanina pa siya breakaway. Ibig sabihin, malapit na kami sa Malabrigo Lighthouse. Hop, 7.8. Pwede na, ganyan ka lang.
Itong tuloy-tuloy.
8.4. Meron dyan. Kung susunod.
Parang bigla.
Oh. Oh, tumigil na si Soto. Nakita na oh. Napailing eh.
Dapat sa kaliwa. Hindi ba sa kaliwa? Alam mo kaliwa, shortcut eh. You know. Ayan na yung sign oh. Sign na aahon na. Punta lang kanina pa kami umaahon. 10.3 na. Ayun oh. Sus!
Pinasurkat lang pala tayo sa kabila.
Kaya nga dapat doon na lang tayo eh. Ah, shit. Puta. 13.2. 14. 15. 16. 16.1%. Pinakamataas. Whew. You know. Time check. So 10:40. So touchdown. Labrigo Lighthouse. Whew. Kita mo naman oh. I love you. I love you too po. Touchdown. Shit, ang lalim. Grabe. Wow, ang ganda naman yan. Ang ganda naman yan, oh. Kita mo naman. Ang ganda. Sarap magbike dito pag ganito. Yun, oh. Dito na. Gandang laban. Dito pa lang sulit na eh. Yun, oh. Mga big bike.
Preno, ayaw mo tubig.
Ride safe po.
Kaya tayo?
Sige. So papunta na kami ng Laiya, galing Malabrigo. So yung kalsada, so ito nga, yun o, bato-bato. Sana all naka-MTB lahat. Yun o, ganda naman yan. Yun o, ganda. Tabing dagat talaga. Pang off-road. Ayan no. Amoy mo na yung lansa ng dagat. So ito yung malupit na kasama namin. So naka road bike. So bawi na lang siya mamaya pag nasa sementado na kami. So dalawang bayan lang naman daw mga ganito eh. Kayang-kaya yan. So ito na nga. Nangyari? Bakit?
Pero baka passable naman ang bike.
Saan?
Road close kasi nakalagay dun. Turn left. Nakakaliwa. Meron na ron? Kaya nakasign na.
Hindi, Malagundi pa ito eh.
Kaya nga.
So yun nga. Pagdating sa Punta Verde, so sarado. Hindi sila nagpapadaan. May naaksidente daw kasi. Sayang. So since sarado yung Punta Verde na daan, gawa ng private din kasi may naaksidente kasi. So dito tayo dadaan. Yun yung unang pag bumalik ka galing sa Punta Verde. So yung pangalawang kanto. So makikita mo naman kagad gawa ng may araw naman na yun, araw sign naman. Na pa-Laiya nga daw to. Balibago Laiya. So bagong ruta. So check na lang natin kung puro ahon pa ba to. Kasi bundok yung nasa harapan natin eh. Malamang ahon tayo nito. So after ng 500 meters, off-road na naman. Ito nga oh.
So ito nga yung itsura yung dinaanan namin. Rough road. Tapos yung bundok. Tapos bangin sa kanan. Ay, budol. Pinahirapan kami ng Punta Verde. So ito pa rin. Rough road pa rin. Puntang Laiya. Time check, so 11:50. Temperature, so 44 degrees na. Ah, ang init. Ayun oh. May ahon pa ulit. Na rough road. Sus. Yun na yung mga bundok. Sabay, lusong. So ang ganda sa paningin. Yun nga lang, napakainit. So sana dire-diretsong lusong na to. Ang lalim, tas biglang ahon. Ah, hindi man lang nagbabala eh. 14%. 15. Okay na. Patag na. 17.7. Whew. 17.1. 23.2. Putik eh. Ah. 22.9. Grabe naman yan. Ah. Whew. Sarap ng lusong, sabay biglang ahon. Ah. Ah.
Nakasakit yung ko
Buti na lang.
Nag-running.
Nakapag-running ako. Yun, ganda naman yan. Yun oh. Woo. Ganda. Lalo na kung sementado yung kalsada. Kaso nga lang rough road pa rin.
Rough road pa more. 14 kilometers na lang, Laiya na. Makakakain na kami. Makakapaghalo-halo na kami. Sa may Pipitik, Bulaluhan.
40 pa.
Oo. 14 kilometers pa na ahon. Na rough road.
Isang po sampo, di isang oras pa.
Isang oras at kalahati pa tayo.
Galaw.
Masama no pagdating sa Laiya, aahon pa rin ulit tayo. Pero ang ganda ng view. Wow.